Isa!
Ay! Uy! Wrestler to, binabalibag!
Wrestling.
Wrestler yan! Awag dyan sa bato!
Ayoko!
Awag dyan sa bato! Awag dyan sa bato! Maya mata madapa kayo sa bato eh.
Gago, tinulak ako sa bato.
Wrestler!
Hindi kita, hindi kita tinulak, no?
Gago.
Hinatak ko lang, hinatak lang kita, tapos tumumba ka eh.
Tapos tinadyakan pa yung pepe ko.
<laughs>
Ay, yung ano ko. <laughs> Ay! Ay, ayusin mo likod ko.
Ayos naman ah, ba't kakalas ba? Video to eh.
Adik.
Yung dalawa dun oh. Bye-bye na, bye-bye.
Ganyan kami magmahalan.
<laughs> Nagsasakitan.
Yay!
Ang sakit ah.
<laughs> Hindi kita tinulak, ano ka ba? Hinawakan lang kita.